Tawag na sitwasyon na mga wala kami motor sa buong. <laughs> Oh, lakto na mo, no? Na, laglamig pa. Tan. Oh, ba, may sunset lang ba? Ito, ang sunset to.
Sunset.
Hindi kita anong galing.
Sunset kita.
Ano yung sunset ko? Yeah. <laughs> Be, be, be. Be. <laughs> Ay, tsura, be, nga ginalap be, be. <laughs>
Smile.
Be, ang bayo, smile po, gakurinot. <laughs> Ay, tsura. Wala ka smile. <laughs> Yes. Smile ang bayo. Akala no, smile. Kaso lang, ang itsura, buringot. <laughs> Oh, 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 lakto na mo, no? Nan! Purte ka, lapit-lapit.
Love me, baby.
<laughs> Wala kami motor. Lakat kami.
It's okay.
<laughs> Motor naman, tapos mura siya, guba. <laughs>
Motor ah.
Kaso di pa ito ang motor. <laughs> Hindi mo gari. Walang. Walang. Huwag mo kong iwan. <laughs> Okay lang.
Okay lang.
Makalabot ha, ato niya, oh. Ato niya T L, do pugani magabot. Pero okay lang. Ay, naka-exercise na. Alas singko, mga alas sais na. Gwapo sa sunset to, oh. Hindi kayo kita ano, no? Lipton ng bayan.
Hindi ko eh, may sumita. Palagi pa itong nakasal.
Hmm? Aking sinta ang sino.
Love me, baby.
<laughs> Wow! <laughs> Naglalapyo ba? <laughs> Oo, tatlo ka kilometro lakton. <laughs> Tatlo ka kilometro lakton maka makalabot sa balay.
Paano ka nakamotor?
<laughs> Di mo bukan. <laughs> Tatlo kilometro. <laughs> Hungag ng ilong pag-abot po.
Pagani ka, oh,
<laughs> Gawngag ilong. <laughs>
Ano? Lubog na yung sunset, oh.
Human drone. <laughs>
Lubog na yung sunset.
Ha?
Naglubog na.
Lubog na gani.
Laon ko.
<laughs>
Hindi ako na, may pa ako na.
Oh, iya, iya. Wala. Hmm.
Dito sa
Hmm, picture pa. May picture pa sa. Nga wala nang adlaw, nagadula na.
Kaya, kaya.
Oh.
Oo.
Abot kami mga ano gra. Alas sais media. Mga tunga sa oras ah. Mga thirty minutes ang lakto namon makalabot kami sa amon balay.
Hmm. Putik, timer pa.
Mga ano, mga thirty minutes ah. Mga thirty minutes na uh, di makalabot kami ni. Basaga, lakat naman kami. Amo naman ni amon lakton nga tatlo ka kilometro. May tatlo ka kilometro. Ha? Oo, tatlo kilometro, duwa lang, duwa ito nga. Basta sobra thirty minutes lakto naman ah. Dugangos ka na. <laughs> Iba picture. <laughs> Okay.
<laughs>
<laughs> Okay. Hmm, why not law? No? Why not law ah? Why not law?
Kadlaw na lang.
Why not law?
Nagagalingin.
Human drone ni human drone.
Galingin ng ulo kasi ginapalibot-libot mo ko yung
<laughs> Why not, why not law? <laughs> Hindi mo gari. I feel the child too. Wait, the child. Tupac. <laughs> Oh, grabe sa init. Grabe ang init di sa mo, no? Ang tubo ay na, patay na, oh. Sa December na kaulan pa, no? Di ba? December to January, February, March, April, April, apat pa lang kabulan. May na, balda na, amon nga, no? Mga duta, di ba? May naman kalano ng karbaw. Pero sa una, sang gagmay kami, agahapon, lakat na mo, dya pa kami ni. Dya, tinapulay pa kami. Dya, laway. Tubong. Do, di na ako maglakat pa. Porte ka, kapoy kay wala ta may mo, kay wala ta motor. Hey, hey. <laughs> Okay. <laughs> Oh, layo pa, layo pa, layo pa.
Ito pa kami to sa puti. Ito.
<laughs>
Magkatupa?
Samtang bata pa sa dalan galaktanay.
Kailangan
<laughs> Sa tupis sa, sa init.
Kailangan ano maglangoy ka di?
Love, love you. <laughs> Mapadula kapoy na.
Ah, punta ka doon. Ano mo kapon?
Tayo'y matanda na, sana'y hindi tayo'y magbago. Kailanman, nasaan man, ito ang pangarap ko. Makuha mo pa kaya ako'y hagkan at yakapin. Ooh, sa pagtanda natin, nagtatanong sa'yo, ako pa kaya ibigin mo?
Tatanong sa'yo, ako pa kaya ibigin mo?
Kahit maputi na ang sagot ko.
Kahit maputi ang mm.
Ano sa niya? Ting ng araw, ang iyong buhok ay puputi na rin. <laughs> Sabay-sabay tayo mangarap, makaraan na sa atin.
Harap ng
Ang nakalipas ay babalik natin.
ay babalik na
<laughs> Hanggang sa pag...
ako sa'yo
Ay, ano ganito?
ng aking pangako na ang pag-ibig ko'y lagi sa'yo.
Kahit maputi na ang buhok.
Kahit maputi na ang, kahit maputi na ang buhok ko.
Ano din yan? Ano din ang kanta? Ay, gay, ko bisang isa mo ka special nga kanta para sa akin. Ay, eh, hatag sa akin ba yung special mga kanta para sa akin?
Boy, boy, I love you so, and I would never let you go.
Ano yan? Malat go ka sa akin?
Di mo mag... <laughs> Di na lang.
<laughs> Hindi na lang. Hindi na lang. Hindi na lang.
<laughs>
<laughs> Hi! Hi! Yeah! <laughs> Lapit na kami, oh. Ito na, oh. Ito na. Na, lapit na lang kami. Ano pa? Uh, twenty. Makalabot pa rin twenty minutes. Hindi na. Grabe, grabe nga mga experience na yan. Ano man, bal mo sa aton yung mga viewers? Sa aton yung mga followers?
Okay.
Ano man, bal mo? Ano man, bal mo? Sa mga followers ta? Kaya sa mga viewers ta?
Keep it up.
Okay. <laughs> Okay. <laughs> Video May tawag lakat ano naman. <laughs>
Oh, siguro kay mo mo.
Pasensya, pasensya na kaswang. <laughs>
Ay, wala. Duwa sila, duwa.
Dos. May lakatsunan. <laughs>
Wala, wala. Ako siguro.
Padulog na kami, padulog na kami. Ah, padulog na kami. Wait na lang. Mga ano sila mamuli. Mamuli na siguro.
Si Dudu.
Si Dudoy. Si Dudoy. Mga eleven minutes na. Ay, ano, ano ang oras na? Diba?
Six
Time checks. Time checks. <laughs>
<laughs> Check.
Time checks. six oh six.
I'm check.
<laughs> Time checks.
Check. Check.
<laughs> Ato sa Murciago ba?
Hindi na sa kadaog sa amon.
<laughs> Hindi siya kadaog sa amon. <laughs> Gasurrender ang motor sa amon. Oo. <laughs> Una kami ah. <laughs>
Oh, check. Six.
Time check, six oh six.
Ah. <laughs>
<laughs>
Okay.
Ang tawa lang.
Pinangarap.
Ikaw ang
Ikaw hanap.
hanap, ngunit <laughs> nagbago ang lahat.
<laughs> Dala ko gani tayo. May ko.
<laughs>
<laughs>
Nadula tas lakyan.
Anong nangyari sa ating dalawa?
Dala, naglakat.
<laughs>
<laughs> Naglakat.
Akala ko noon tayo ay iisa.
Isa lang, oh.
<laughs> Damdamin ay nasasaktan, tiil ay nasusugatan, sa kalayoon kong laktan,
Okay. Malay mo ya. Diri pa ta makakuha ya views ya nga ano, nga two hundred.
sa aton nga pulian. Anong nangyari sa tiil nating dalawa?
Puli na. Puli na. Temprano pre gani. <laughs> Oh.
Dugay nga resken?
Shout out da kay King King nga gwapo.
<laughs>
<laughs>
Ah, patay. Di na magandar.
Oh, patay oh.
Di na magandar.
Napatay oh.
<laughs>
<laughs> Atras, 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 atras.
Ngita, ngita dulugan, ha?
<laughs>
<laughs>
Ito lod, ito lod.
Ay, ano na yung break balik?
Ha? Wow, ay na napatay ang motor. <laughs> Napatay ang motor. Balik sa liwat kay bundak ko niya padulog.
Ano na yung mo, Brian mo?
Mapaigad ta, mapaigad, mapaigad.
May ganun lang ko, masig lang magbutsyog yan, nitro, ha?
Mapaigad ta, mapaigad. Ah, tawa lang. Tawa nyo lang ka. Tawa nyo lang, oh.
<laughs>
Oh. Mm, tawa nyo lang. Nay, garagamak. <laughs> Oh.
Wow, patay na naman! Balik, balik!
Oh, patay naman, patay naman.
<laughs>
<laughs> Balbala. Ba, porte man kaya buk ba? <laughs>
Patay mo na tagyapon! <laughs>
Hmm, dulom na guys, ga matamat na dulom. Ga matamat na dulom. Eh, ma ano kami, bye-bye na. Thank you for watching. Please follow and wow, continue pag Japan.
Continue for watching. <laughs>
Hindi, maano ta gani. Kayo layo pa malakto no? Oh. Ito pa sa punta dito sa may poste dapet, sa may poste dapet na. Bye-bye. Thank you. God bless. And thank you for watching and thank you for follow kag subscribe. Thank you.
Love you.
Love you. Uh, one, two, three, go. Love you. Bye.